Mahal kong kapatid, bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, sandali tayong tumigil. Tanggalin ang bigat ng araw at lumapit sa Diyos. Maaaring maraming hindi nakaintindi sa'yo, maraming hindi nakapansin sa luha mong patago. Pero ang Diyos, alam niya ang lahat ng pinagdaanan mo. Wala siyang nalilimutan. Walang lihim na hindi niya nakikita. At ngayong gabi, nais ka niyang yakapin. Nais ka niyang pakinggan. Sama-sama tayong manalangin. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit po ako sa iyo. Pagod, humihinga, ngunit mabigat ang puso. Napakaraming nangyari. Marami akong tiniis, marami akong kinimkim. Ngunit sa kabila ng lahat, narito pa rin ako, humihinga, nananalig pilit na lumalapit sa iyo. Alam mo, O Diyos, ang lahat ng aking pinagdaanan. Alam mo ang sakit na pilit kong ikinubli. Alam mo ang mga gabing ako'y umiiyak ng palihim. Alam mo kung paanong tumibok ang puso ko sa pag-asang hindi natupad, sa panalangin na tila hindi pa nasasagot, sa mga pangakong tila naiwan sa hangin. Panginoon, sa iyong harapan ako'y hubad na walang itinatago. Walang maskara, walang pagpapanggap. Ikaw lang ang nakakakita ng buong totoo. At sa katotohanang iyon ako'y nagpapasalamat dahil kahit kilala mo ang kahinaan ko, hindi mo pa rin ako tinatalikuran. Salamat, O Diyos, dahil sa gitna ng lahat ng pagdurusa, naroroon ka. Tahimik kang kumikilos. Hindi mo man sinasagot agad ang aking mga tanong, alam kong hindi ka kailanman nawawala. Hindi ka lumalayo, hindi ka nagmamaliit. Sa halip, marahan mong tinatapik ang aking balikat, tahimik, mong hinihipo ang sugat ng aking puso. Kaya ngayong gabi, Panginoon, muling ibinibigay ko sa iyo ang lahat. Ang bigat ng aking loob, ang takot sa aking isipan, ang luhang nais ng kumawala. Lahat ito sa iyo ko iniaalay. Tulungan mo akong manalig na may dahilan ang lahat ng ito. Na sa likod ng bawat pag-iyak, may aral. Na sa bawat pagkatalo, may panibagong pagsisimula. Na sa bawat pagkabigo, may mas mabuting plano ka na nakalaan. Palakasin mo ang loob ko, Panginoon. Kahit pagod na pagod na ako, bigyan mo ako ng panibagong lakas.
Kahit hindi ko na alam kung saan ako tutungo, gabayan mo ang aking mga hakbang. Kung ako man ay natatakot, yakapin mo ako ng iyong kapayapaan. Ipinaalala mo sa akin ngayon na hindi ako kailanman nag-iisa, na hindi kailanman naging sayang ang mga luha ko, na hindi man alam ng iba ang aking pinagdadaanan, sapat na ang katotohanang ikaw ay nakakaalam. Salamat po, Panginoon, sa pagkakaalam mong tunay. Salamat sa presensyang hindi kailanman kumakalas. Salamat sa katotohanan kahit ilang ulit akong madapa, hindi ka nagsasawang pulutin akong muli. Ngayon, Ama, binubuksan ko ang aking puso sa iyo. Pumasok ka, maghari ka. Linisin mo ang takot, ang pangamba, ang galit at ang sakit. Punuin mo ng pag-asa, pananampalataya at tiwala. Hayaan mong makatulog ako ngayong gabi na may kapayapaang galing sa iyo, hindi dahil wala ng problema, kundi dahil alam kong kasama kita sa bawat laban. At bukas, pagmulat ng aking mata, haharapin ko ang araw na may bagong sigla, sapagkat alam kong ikaw ang Diyos na hindi sumusuko sa akin. Ikaw ang Diyos na alam ang lahat ng aking pinagdaanan at kahit ganoon, minamahal mo pa rin ako. Aming mapagmahal at maawaing Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, kami po'y lumalapit sa inyo na may pusong pagod, may damdaming mabigat, may kaloobang sugatan. Panginoon, sa iyo lamang kami kumakapit dahil alam naming walang sino man ang ganap na makakaunawa ng aming pinagdaraanan, kundi Ikaw lamang. Ikaw, O Diyos, ang nakakakita ng bawat patak ng luha sa aming mga mata. Mga luha ng pagkalito, luha ng lungkot, luha ng pagkadismaya. Marahil sa buong maghapon kami ngumiti sa harap ng tao, nagkunwaring ayos lang ang lahat, ngunit sa loob-loob namin, may mga tanong, may mga hinanakit, may mga dalangin na tila hindi pa naririnig. Ngunit ngayong gabi, kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Isinusuko po namin sa iyo ang lahat. Alam mo, O Diyos, ang hirap ng puso naming tila hindi na makabangon. Alam mo ang mga araw na kami naghintay, umasa, nagdasal, ngunit tila walang sagot. Alam mo ang bawat gabing kami nakatitig sa dilim, tinatanong ang aming sarili kung may patutunguhan pa ba ang lahat ng ito.
Ngunit sa gitna ng lahat, Ikaw pa rin ang tinatawag namin. Ikaw pa rin ang nilalapitan namin. Dahil kahit hindi namin lubos maintindihan ang iyong mga paraan, alam naming hindi mo kami kailanman iniiwan. Panginoon, bigyan mo po kami ng lakas na magpatuloy sa kabila ng kabiguan, sa gitna ng mga pagsubok, sa mga sandaling hindi namin makita ang liwanag. Ikaw ang maging ilaw ng aming landas. Turuan mo kaming magtiwala kahit walang kasiguraduhan. Turuan mo kaming manalig kahit tila wala pang sagot sa aming panalangin. Sapagkat alam naming may ginagawa ka, alam naming may plano ka, at alam naming sa likod ng lahat ng ito, ikaw ay tapat. Panginoon, yakapin mo po ang aming pusong pagod. Kausapin mo kami sa katahimikan ng gabi. Paalalahanan mo kami na hindi mo kami nakakalimutan. Pawiin mo po ang mga pangambang gumugulo sa aming isip. Palitan mo ng kapayapaan ang aming takot. Hilumin mo ang aming puso. Yakapin mo kami ng iyong presensya. Sa gabing ito, O Diyos, hindi na po namin pipilitin ang mga sagot. Hindi na namin kailangang maintindihan ang lahat. Basta't ikaw ay kasama namin. Iyon na ang aming kapayapaan. Basta't ang iyong kamay ang humahawak sa amin, iyon na ang aming kapanatagan. Hayaan mo kaming makatulog na may katahimikan, may pananalig, at may pag-asang bukas ay bagong simula. Maraming salamat, Ama, sapagkat kahit kami hindi perpekto, minamahal mo pa rin kami. Salamat sa biyaya ng isang panibagong gabi. Salamat sa pag-asa ng bukas. Salamat sa katotohanan kahit kailan, hindi mo kami iniwan. Patuloy kaming mananampalataya, patuloy kaming magtitiwala. Dahil alam naming alam mo ang lahat ng aming pinagdadaanan. Ito ang aking panalangin, O Diyos, mula sa puso kong pagod, ngunit punong-puno ng pag-asa sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos!